Ikalawang pasabog na inilabas o inilabas ni dating Congressman Zaldy Co, Pangulong Bongbong Marcos at dating Speaker Romualdez kumubra umano ng twenty-five percent sa one hundred billion pesos insertions sa twenty twenty-five national budget, male-maletang pera, dinadala raw sa Pangulo. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Grace Mariano.
R M N Live Report.
Inilabas na nga ni dating Congressman Elizaldy Co ang ikalawang bahagi ng video kung saan isiniwalat na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior mismo ang nag-utos ng one hundred billion pesos na insertions sa twenty twenty-five national budget. Ayon kay Co, twenty-five percent o kabuang twenty-five billion pesos ang kickback ni Pangulong Marcos sa naturang insertions at inaprubahan nito mismo ang mga pondong ibinawas at idinagdag sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Idinetalye ni Co na totoo ang isinalaysay ni Orly Guteza sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Kwento ni Co, ang bilyones na kickback o ang S O P ay dinala ng kanyang mga tauhan sa bahay nina Pangulong Marcos at dating Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa North Forbes Park at South Forbes Park hanggang sa Malacanang. Sa video ay ipinakita ni Co ang sangkaterbang maleta na naglalaman umano ng limpak-limpak na salapi na kanilang idineliver pati ang petsa ng paghatid sa mga ito.
Wala pong perang napunta sa akin. Lahat po ng insertion napunta sa ating Pangulo at Speaker Martin Romualdez. Ako lang at ang aking mga tao, sila Paul Estrada, Mark Tecsay, at ang aking mga security ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez sa North Forbes Park, South Forbes Park hanggang sa Malacanang. Yung mga deliveries po ay merong record ang aking mga tao. Totoo po yung sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Forbes Park. Totoo din po ang sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Malacanang. Nagtanong po ako sa D P W H kung magkano ang kailangan na ibigay sa Office of the President o ang S O P na bigayan. Ang sinagot sa akin ay twenty-five percent. Ang ibig sabihin nito, twenty-five percent ng hundred billion ang S O P na kailangan ibigay kay B B M mismo. In total, twenty-five billion ang napunta kay Pangulong Bongbong Marcos.
Binigyang diin ni Zaldy Co na walang pera ang napunta sa kanya mula sa kickback sa naturang one hundred billion pesos na insertion sa budget. Kasama mo sa D Z X L, R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak R M N.